Alright, so yun mga kabonit. Magandang, magandang, magandang hapon sa ating lahat. Hello beautiful. Tayo ano, gagala. Titingin tayo ng ulam. Tayo wala na naman pang ulam ngayong hapon. So, titingnan ko yung ano, yung pang-ulam ng mahirap mga kabunit. Alam niyo yung pang-ulam ng mahirap? Yung <laughs> yung sabi ano, yung hinahalikan muna. Hinahalikan bago ulamin. Diba? O, titingin tayo dito mga kabunit. Meron nun dito eh. Dito kami bumibili na sa may City Hall. Mahangin, mahangin! Kaya dito tayo titingin. Habang tayo maggagala ng kaunti. At saka ano mga kabunit, magpapagupit ako. At ang ating buhok ay medyo mahaba na. Nakakahiya na. Baka tayo ano, sabunutan. Sabunutan na tayo doon sa opisina pagka tayo pumapasok na mahaba ang buhok. Nakakahiya din naman. Kaya ipipresentable muna natin ulit yung ating mga sarili-sarili. Alright, so yan mga kabunit, titingin tayo dito. Sana may suso. Yung sinasabi ko sa inyo mga kabunit na pang-ulam ng mahirap. Sana may suso. Kasi mayroon din medyo kamahalan din yun eh. 150 rin ng ano no, ng balot mga kabunit. Kaya titingin tayo kung meron. Pag meron, bibili tayo. Tapos bibili tayo ng, didiretso tayo ng palengke. Ayun, meron nga. Bibili tayo ng gata. Ito yung mga kabunit, ito yung ginagano ko sa inyo. Yan. Pang-ulam ng mahirap to eh.
Japet! Punta ka ulit sa bahay!
Bago lang kuya.
Dito sa may pintuan, dito.
Bago to, te? Bago?
Opo. Ayan o, hindi ko pa nababalot yung iba.
Yung brass, brass. Sa may ano, lagayan ng
Mindoro pa rin ba to?
Opo, Mindoro.
mantika.
Wala na po kami ibang pinagkukunan.
Nauhan ano? Nauhan?
Ha?
Ano? Saan galing? San Teodoro?
Mindoro pa rin. 150 po.
San Teodoro? San Teodoro? Hindi.
Hindi ko alam eh. Kung saan sa Mindoro ito kinukuha, be?
Mamburao.
Ah, Mamburao.
Ah.
Yun lang naman po ang supplier na.
Meron din dyan sa ano sa dito sa Bako. Alam niyo yung Bako? Taga Mindoro kasi ako eh.
Hindi ko po. Ah, <laughs> hindi po namin. Nalabit lang din po namin yung mga ano yan. Pakupo.
Ayan ang suso. O galing Mindoro pa raw yan. Ito yan o mga kabunit. Ito yan. Ito yung sinasabi pang-ulam ng mahirap.
Eh, may 250 ka? 250?
Oh, lalakuan ko yan ng ano.
Mali.
Lalakuan ko yan ng
Thank you.
sitaw. Ayan, thank you.
Thank you po.
Alright, so yun mga kapatid, nakalis na tayo doon. Bago tayo nakago, anong tagal? Siguro, naabot tayo doon ng ano, mga ilang minuto rin yun. Huwag kang ganyan naman kasi sa pag-traffic eh. Pag nandiyan ka sa mga ganyang stoplight, talagang mag-aantay ka dyan ng ano, gugugol ka dyan ng medyo mahaba-habang oras, aantayin mo yung go, para diretso. Alright, so yun mga kapunit, sana bukas yung barbershop natin. Kasi wala naman tayong ibang pinagpapagupitan kung hindi sa kanya lang. Talagang meron tayong sariling barbershop. Siguro ganun ka rin kayo din mga kabunit, ano? Talagang pagka nagustuhan nyo yung isang manggugupit, eh talagang kaya nga, hindi kayo iiba ng barbershop. Ako, ganun ako po mga kabunit eh. Pag nagustuhan ko yung isang manggugupit ko, lifetime yan. Yan na lang lagi ako magpapagupit sa kanya. Ayaw ko kasi nung paiba-ibang barbero eh. Gusto ko siya lang. Kaya yun, sana bukas tayo makapagpagupit. Bukas, bukas, bukas. Bukas pa siya. Ayun, bukas. Pwede. May nakapark eh. Ito yung barbershop ko mga kabalit. Dito mo na.
Yo! Talaga naman, maraming nag-aabang kay Chief Eco sa kanyang pagdaan ng kanyang karaban. So, sa ganang aking mga kabunit, ang panunungkulan ng bilang ng mga politiko at magsiservisyo ka sa taong bayan, yan ay ano, yan ay nakatakda at itinatadhana sa kanila. Kung talagang may potensyal o kakayanan ka na mamuno sa ating inang bayan, eh, ipakita mo sa taong bayan na meron kang kakayanan, na may kakayanan kang mamuno o itaguyod ng ating bayan. Sapagkat ikaw ang iluluklok ng tao. Pero kung nandiyan ka na rin lang naman sa pwesto, tapos puro kabulastugan din lang naman ang gagawin mo, nako, huwag na po tayong kumandidato. Tsaka wag po tayong mangako sa taong bayan na keso ganito, keso ganon. Kaya kailangan kapag nangako tayo, ating gawin. Pakita natin sa kanila na hindi lang tayo sa pangako. So hindi ko naman inaano yung mga politiko natin, yung kanilang mga plataforma o kanilang mga Sinasabi. Ano ba namang pakialam natin sa mga taong politiko? Di po ba wala? So tayo mga nasa bayan, tayong mga anak ng bayan, wala tayong gagawin kundi suportahan natin yung kanilang demokrasya. Kung ano man yung kanilang mithiin, suportahan na lang po natin. Huwag na lang natin siraan. Huwag na natin. Keso karto, keso ganun si ano. Para sa akin po, bilang mamamayan, hindi naman tayo ano, ganun. So yun lang mga kabunit, yun lang naman yung masasabi ko at nakikita ko sa mga politikong tumatakbo na gusto muling magbalik sa serbisyo. So sana kung may babalik kayo sa serbisyo ng taong bayan, ipakita nyo na po kung ano yung nararapat at kung ano yung dapat at kung ano yung kailangan ng mga mamamayan. Ganun lang naman yun eh. Bilang politiko o bilang kandidato na gusto mo magsilbi sa taong bayan, eh, ipakita natin kung ano yung nararapat at kung ano yung dapat at kung ano ang kailangan ng taong bayan. Alright, so yun lang po mga kabunit. Sana po pagmamasamahin ng mga kandidato natin yung mga nasabi natin. Yun naman po yung nasabi lang natin base sa ating mga nagiging obserbasyon sa mga nangyayaring kaguluhan o kung ano mga nangyayari sa ating inambayan. So yun lang po, sana po maibigan ninyo at sana huwag niyong masamain yung kung ano man yung nasabi ni Kabunit Motovlog. Alright, so yun lang. Maraming maraming salamat sa munting vlog pong ito na tayo bumili lang ng ulam, nagpagupit, etc. etc. na yun na. Nauwi tayo sa ganun. Bye-bye!
Ayan nga.
Oh, Tuto, hindi alam eh.
Oo. Kasi, sira na eh.
Oh. Sabi-sabi na Tuto eh, kuha ang bato eh.
Oo.
Oh, yan, yan, ganyan. Oh, tinutudtod, pinuputol. Oh, yan.
Kasi,
Oh, ito yung
ang bango.
Ano yun?
Mga.
Ano yun?
Oh, kapa. Oh.
Oh, di ba?
Baliktad ke.
Hindi ka alam, Toto eh.
Mga ke eh.
Oh.
Oh.
Toto eh. Oh.
Oh.
Alam ko, Toto.
Ah, okay na, oh, kapa eh.
Oh. Hindi ka alam, Toto eh.
Oh.
Oh.
Dami.
Oh.
Eh.
Ano yan, Toto? Ha, Toto?
Ah.
Ano yan?
Ah.
Ano ito?
Ah, eh.
Ha? Ano yan tawag dyan, Toto?
Baho.
Alam mo yan, Toto?
Mukmuk.
Ha? Alam mo yan?
Eh, kapa.
Alam mo ito? Kung ano?
Kita niyan. Kita ini.
Alam mo yan?
Kapa.
Ha, Toto? Anong tawag dito, Toto?
Kapa. Ganyan. Kami.
Ha, Toto? Anong tawag dito?
Dia.
Ha?
Yan.
Di mo alam? Suso. Ikaw nga. Suso. Alam mo ito?
Eh.
Oh, hindi. Hindi mo pala alam ito, Toto eh. Alam mo yan, Toto? Ha?